Trabaho ba kamo? Tutok lang dito sa Usapang Tol. Usapang Tol, Usapang Tol. Senador Francis Tolentino. Senador Francis Tolentino. Tol ng bawat Pilipino.
Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao at maging doon sa ating mga kababayan na nagmo-monitor via Facebook page at iba pang social media account ng DWIZ 882. Tayo po ay live muli dito sa DWIZ para sa programang Usapang Tol. At syempre, kasama rin natin ang live mula sa Muntinlupa City. Walang iba kundi ang tol ng bawat Pilipino, Senator Tol Francis Tolentino. Magandang umaga po, Senator.
Ay, magandang umaga, Cecil. Magandang umaga sa ating mga taga-subaybay. Tayo po ngayon ay maaga rin gumising at bagamat hindi tayo naka-live sa studio, ay parang nandyan na rin tayo. At tayo po ay napuyat, Cecil, at napakaraming event. Nakauwi tayo galing sa Iloilo kagabi siguro, pasado alas 12 na, umaga na kanina. Kaya napakahirap. Nakaharap natin yung mga councilors, Vice Mayor's League ng lalawigan ng Antique at maging ng lalawigan ng Romblon. Kaya ay, medyo napagod tayo at nakakatuwa naman, halos full attendance po sila sa Iloilo City na ginawa nilang venue. Magkahiwalay po yun. At ang daming problema natin kinakaharap. Problema kagad, kagigising na puro El Nino yun na pag-usapan namin, Cecil. Kaya ngayong araw na to, marami tayong tatalakayin at sa ating mga nakikinig, pag-usapan natin ang mga napakaraming issues ngayong umaga, lalong-lalo na patungkol sa dagdag sahod.
Actually, Senator Tol, according to PAGASA, bukod dun sa area ng Mimaropa na ating natalakay na kahapon, ano, via our interview with Governor Bonz Dolor, eh isa ang area na yan ng Visayas sa mga matinding tinamaan ng El Nino phenomenon.
Oo nga, kasi nung pinag-uusapan kahapon, 50 lang ang affected provinces. Ang sinasabi ngayon ng PAGASA, baka maging 80 na lang, magiging 80 pa.
Nako.
Ay, konti na lang ang natitira doon kung magiging 80 pa yon. So napakahirap nito at ang laking epekto sa ating mga magsasaka, maging sa ating mga mangingisda.
Ayan, tatalakayin natin, Senator Tol, no, yung issue na yan sa mga susunod na araw tungkol sa matinding epekto ng El Nino phenomenon. Yung sa Iloilo, Senator Tol, kayo ay kamusta naman po ang Iloilo, yung pinuntahan yung lugar kahapon?
Okay naman, kahapon ay mainit din pero merong hindi maganda, nagkaroon ng isang encounter doon sa isang bayan sa, kung hindi ako nagkakamali, San Joaquin, kung saan nagkaroon ng isang madugong encounter. Pero yung mga nakaharap ko nga, kagaya ng kwento ko kanina, ay yung mga Vice Mayor's League at Councilors League ng lalawigan ng Antique at maging sa Romblon. At kahapon ng umaga, pagaling dyan sa istasyon, Sa Pasig, nakaharap natin yung mga tiga-barangay Kalawaan. Gusto ko lang batiin yung mga maagang dumating kahapon sa meeting ko sa Pasig, sina Cheryl Matuga, sina Eugenia Hortilosa, Rosario Grutas, at marami pang iba. Good morning po sa mga senior citizens ng Pasig.
Ayan, maganda umaga po. At gaya nga na nabanggit mo, Senator Tol, napahapyawan mo na yung ating magiging sentro ng diskusyon ngayong umagang ito, no, yung tungkol sa issue ng dagdag sahod.
Excited, excited kasi.
Oo. At kahapon po yan ay sinimula ng talakayin sa Kamara de Representantes. At malalaman pa po natin ano ang magiging ang mga mahalagang reaksyon mula sa mga stakeholders kaugnay nga po ng issue ng wage hike. Samantala, Senator Tol, bigyang daan lamang po natin itong mahalagang panayam mula kay MMDA Chairman Romando Artes. Magandang umaga po, sir.
Umaga, Chairman.
Magandang umaga po sa inyo, Miss Cecil, at sa inyo, Senator Francis.
Yes, Chairman. Opo, no. Chairman, maisingit lamang po namin ano dahil napaka-importanteng issue nung naaprobahang Regulation number 24-022 series of 2024 na nagbabawal po sa pagdaan ng mga e-vehicle, kasama na po yung mga tricycle, pedicab, pushcart, doon sa mga national roads sa Metro Manila, pati na po sa mga circumferential at radial roads sa buong NCR.
Opo, tayo po kahapon napag-usapan po yan sa Metro Manila Council at nagdesisyon po ang MMC na magpasa po ng resolution na pinagbabawal na nga po itong mga ganitong klase sasakyan. Ang issue po dito ay safety dahil ito pong mga kalsadang to naglalaki ng mga sasakyan at napakadelikado po para sa mga ganitong uri ng sasakyan na bumaybay dito sa mga ganitong klaseng karsada.
<clears throat>
Kaya po ipinagbabawal na po sila dyan at yung mga magbabiolate po ay pe-penalty ng 2,500 at kung wala pong lisensya yung nagmamaneho ay bukod pa po doon sa penalty na 2,500 ay pwede pong impound yung kanilang mga sasakyan.
Chairman, matanong ko lang, Cecil, ay ito bang bagong inisyo ng MMC ay regulation?
Yes, Senator.
Ito ba ay, minabasa kasi ako na kayo ay ang mga LGUs daw ngayon ay maniningil na ng registration fees sa mga electric motorcycle, electric tricycle, etc. Totoo ba 'yon?
Ay, hindi po totoo yan, Senator Francis. Pero mag-i-issue po mamaya, although I don't want to preempt, yung pong LTO ng regulasyon at parang nabanggit po nila noong nakaraan na kasama po sa pinag-aaralan nila yung pagre-require ng pagrerehistro nitong mga e-vehicles po na ito. Kasi ang nagiging problema po, Senator Tol, ay pag po Nahuli na nagba-violate itong mga ganitong klase sasakyan. Since hindi po sila required na magrehistro at hindi rin po required na magkaroon ng lisensya, hindi po malaman ng mga enforcers kung saan i-issue or kung kanino i-issue yung citation ticket. Pero ang napag-usapan po namin kahapon ay magpapasa rin po ng kanilang ordinansa ang bawat LGU to regulate kung saan pong roads pwedeng dumaan itong mga e-bikes at e-trikes po na ito. Pero wala pong registration requirement. Yung LTO po, sa aking pagkakaalam, ang mag-i-issue po ng ganyang regulasyon, Senator Francis.
Yeah, salamat, salamat, Chairman.
Chairman, for implementation na po ba ito, Chairman, itong regulation na ito at kailan po sisimulan ang...
Cecil?
Opo, for implementation po yan, pero as any other regulation po, kailangan po namin i-publish muna. At meron pong 15 days yan from publication. Sa ngayon po, inira-route po for signature ng mga mayors po yung pong resolution. As soon as makumpleto po yung signature na yan, ipopost po namin. Then 15 days after, yun po ang effectivity po niyan. So mga April, mid-April po siguro yung amin po tinitingnan.
Last question na lang po, Chairman. Meron po bang statistics o figure na pinagbabasehan itong regulasyon na ito? Kaya po nagpasya po ang MMDA na ipatupad po itong polisiyang ito?
Opo, no pong nakaraan lamang taon, meron pong 554 na aksidente involving e-trikes at e-bikes. At dalawa po dyan ang nagresulta sa pagkamatay noong pong nagmamaneho. Marami rin po kaming na-compile na mga videos na naging viral kung saan nagpapakita yung mga pagdaan po nitong mga e-trikes na to sa SLEX at sa mga pangunahing lansangan kasabay ng malalaking sasakyan. So inuunahan na po natin na huwag nang dumami pa yung mga aksidente or pagkamatay dahil sa aksidente bago po kami umaksyon. So this early, nire-regulate na po namin habang hindi pa po ganun karami yung mga aksidente involving this kind of vehicles po.
Alright, marami pong salamat, Chairman Artes.
Maraming salamat, Chairman Artes ng MMDA.
Salamat po, Senator Tol, at sa inyo po, Miss Cecil, at sa inyong tagapakinig. Magandang umaga po.
Puntahan naman natin.
Ngayong, yes, headline na ata.
Yes, Senator Tol.
Oo.
Yes, Senator Tol. Puntahan naman natin kung ano ang mga maiinit na mga balita ngayong umagang ito, araw ng Huwebes, huling araw po ng buwan ng Pebrero taong 2024.
Mga malalaking balita, pinag-uusapan, mga balitang bagong-bago sa DWIZ Headlines.
40% ng mga Pinoy naniniwalang lalago pa ang ekonomiya ng bansa ayon sa SWS survey.
DWIZ Balita.
Pagdinig ng Kamara de Representantes ukol sa mga panukalang aumento sa sahod, umarangkada na.
DWIZ Balita.
Pagsabay ng plebisito ng charter change sa 2025 midterm elections, pinag-aaralan na.
DWIZ Balita.
Committee report ang panukalang legalization ng medical marijuana nilagdaan ng 13 senador.
DWIZ Balita.
Dating Pangulong Duterte, binalaan si Pastor Quiboloy sa pagkaaresto. Pangulong Marcos, tinawanan lang ang patutsada ni Quiboloy.
DWIZ Balita.
Dating Congressman Teves, nasa red notice list na ng Interpol.
Mga balitang updated, mga isyong updated, mga komentaryong updated sa Usapang Tol. Kasama si Senator Tol, Senator Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino, at Cecil Villarosa.
Ngayon, sa detalye ng mga balita, 44% ng mga Pilipino ang naniniwalang mananatili o hindi magbabago ang antas ng ekonomiya ng Pilipinas ngayong 2024. Batay ito sa survey ng Social Weather Stations noong December 2023. 40% naman ng mga Pilipino ang inaasahan na lalago ang ekonomiya ng bansa habang 10% naman ang naniniwalang lalala ito.
Ano?
Samantala, 5% ng mga Pilipino ang hindi nagbigay ng opinyon sa nabanggit na survey.
DWIZ Balita.
How would you take it, Senator Tol, ano, itong resulta ng naging survey ng SWS dahil 40% yung optimistic while 44% yung nagsabing hindi na raw magbabago. Wala silang nakikitang significant changes ano, o mananatiling status quo ang ating ekonomiya.
Alam mo, ang dami kasing factors eh. Ito nga, El Nino. Pero ang Pilipino, optimistic yan eh. Positive yan. Lalo pagpasok ng bagong taon ngayon. Napakabilis lang ng araw. Ngayon ay February 29 na, Marso na bukas. Pero palagay ko, nananatili pa rin ang mataas na antas ng pagiging positive ng ating mga kababayan.
Sa kabila nga, sa bagay, yan po ay, kumbaga ang mga Pinoy, ikilala naman po by nature na mga resilient citizen, resilient people.
Resilient and optimist, Cecil.
Yes, Senator Tol. Samantala, dako pa tayo sa iba pa mga balita. Umarangkada na ang pagdinig ng House Committee on Labor and Employment ukol sa mga panukalang aumento sa sahod sa pribadong sektor.
Kasama na rito ang mga bersyon na nagsusulong ng 150 hanggang 350 pesos na pagtaas at gawing 750 pesos ang minimum wage sa buong bansa. Tiniyak ng chairman ng komite na si Rizal 4th District Representative Juan Fidel Felipe Nograles ang masusing deliberasyon sa wage hike bills. Ayon kay Cavite 1st District Representative Ramon Jolo Revilla, kailangang maitaas ang sweldo upang magkaroon ng disenteng pamumuhay ang mga pangkaraniwang manggagawa at makasabay sa tumataas na presyo ng mga bilihin at serbisyo.
Ito.
DWIZ Balita.
Tuloy-tuloy tayo sa pagbabalita sa oras na 6:18 ng umaga. Pinag-aaralan pa ng pamahalaan ang posibilidad na isabay ang plebisito sa 2025 elections upang makatipid ang pamahalaan. Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mahalaga ang pagsasagawa ng eleksyon at plebisito dahil mas magastos kung ihiwalay ang dalawang aktibidad. May mga legal na aspeto lang anya na dapat isaalang-alang dahil iba ang proseso at batas na saklaw ng eleksyon at plebisito.
DWIZ Balita.
Alam mo, Cecil, ang alam ko matitipid dyan sa computation ay halos 13 billion pesos kung pinagsabay.
What are your thoughts on this? Yes, Senator Tol. Wow.
Kung hindi pagsasabayin, eh, may panibagong gastos naman ang Commission on Elections.
Very significant amount. 13 bilyong piso.
Malaki, malaki yon. Magagamit sa El Nino yon.
Yes, very significant amount, Senator Tol. At aabantabayan na natin ano ang magiging usad pa ng panukalang amyenda sa saligang batas sa mga susunod na pagdinig ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Samantala, aprobado na po ng 13 senador ang committee report na nag-endorso sa legalization ng medical marijuana. Nakapaloob sa committee report ang Senate Bill No. 2573 o ang Cannabis Medicalization Act of the Philippines. At sa ilalim nga po ng panukalang yan, maaaring gamitin para sa paggamot sa mga kwalipikadong pasyente na nakakaranas ng medical conditions o symptoms yung medical marijuana. Kaugnay nito, kailangan ay nakarehistro ang papayagang magtanim ng marijuana sa kontroladong pasilidad. Gayon din ang mag-i-import, magbebenta, magsasaliksik at gagawa ng gamot mula rito.
DWIZ Balita.
Sa iba pang mga balita, binalaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang kaibigan na si Pastor Apollo Quiboloy na posibleng siya ay maaresto sakaling muling isnabi ng pagdinig ng Senado. Sinabi naman ni dating Pangulong Duterte kay Quiboloy na may kalayaan ang bansang ito at may karapatan siyang pumili. Kaya kung ayaw niyang sumipot sa Senado ay handa na lamang niya ang sarili na arestuhin. Giit pa ng dating Pangulo na kay Quiboloy pa rin ang desisyon kung dadalo o hindi sa Senado. Kasunod nito, itinanggi naman ni Duterte ang alegasyon na tumatanggap siya ng bag na mga baril mula kay Quiboloy.
DWIZ Balita.
Tuloy-tuloy po tayo sa pagbabalita sa kaugnay pa ring issue. Tinawanan lamang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang naging akusasyon ni Pastor Apollo Quiboloy na nakikipagsabwatan siya sa Amerika kasama si First Lady Liza Marcos at Speaker Martin Romualdez para i-assassinate ang self-proclaimed na Son of God. Ayon kay Pangulong Marcos, ang kaso na inihain sa kanya sa US ay naihain na bago pa man siya naging pinuno ng Pilipinas. Tansya ng Pangulo, posibleng natatakot lamang si Quiboloy sa kahihinatnan ng kanyang kaso. Dahil dito, pinayuhan ni PBBM si Quiboloy na harapin ang kanyang mga kaso at sagutin ang mga issue. Dumalo din ito sa pagdinig ng Senado at Kamara nang sa gayon ay mapakinggan ang kanyang panig. Nilinaw din ng Pangulo na walang may gusto na patayin si Quiboloy at aminadong hindi naiintindihan ang mga sinasabi nito.
DWIZ Balita.
Naglabas na ng red notice ang Interpol laban kay dating Negros Oriental Representative Arnulfo Teves. Ito ang inanunsyo ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla kaugnay sa sinasabing pagiging mastermind ni dating Congressman Teves sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Nakasaad sa red notice na may warrant of arrest ang pinatalsik na kongresista sa murder, frustrated murder at attempted murder. Nakalagay din sa nabanggit na notice na designated o tinukoy ng terorista si dating Congressman Teves ng Anti-Terrorism Council.
DWIZ Balita.
At yan po ang kabuuan ng ating headlines ngayong umagang ito at marami po tayong pag-uusapan, Senator Tol, ano? At syempre, kasama na dyan yung ating daily monitoring sa presyo ng mga pangunahing bilihin.
Ayan, oo. Maraming nag-aantabay dyan, Cecil. Ngayon naman, puntahan po natin si Maring Sandy na nasa Kamuning Public Market sa Quezon City. Nasa Quezon City siya ngayon at nasa, maaga siguro siya kanina. Maring Sandy, nandiyan ka na ba? At malaman natin kung sino yung...
Kailangan malaman mo na ang mga presyo sa labas sa Palengke Report.
Good morning, Sandy!
Yes.
Morning, Maring Sandy, nandiyan ka na ba? Sa ano yan? Kamuning Public Market. Malaman natin kung sino yung maswerteng tindera ngayon.
Yes, Senator Tolentino. Ngayon po, nasa live tayo sa Kamuning Public Market. Dito po sa presyo ng bigas mula Bulacan at kinukuha sa Cubao ay di umanong walang pagbabago simula ng Pasko. Malaki ang selection ng bigas na may price range from 55 pesos to 63 pesos per kilo, katulad ng local rice na 55.
Wow.
Maalsa na 52 to 56 pesos. Ang malambot naman po ay 58 pesos per kilo. Ang Thailand, Coco Pandan at Hasmin ay 60 pesos per kilo. Ang Vietnam naman po ay 63. Sa sektor ng isda mula Malabon, mayroong estimated na 10 pesos na pagbaba kung kaya naman ang galunggong, torsilyo at bilong-bilong ay nasa 240 pesos per kilo. Ang tawilis ay 150, ang salmon ay 160. Ang tilapia naman ay nasa 130 pesos per kilo. Ang bangus, pampano at hipon ay nasa 400 pesos per kilo. Ang pusit ay 350 at ang tahong naman ay 120. Sa kabilang dako naman ay ang mga karne mula Batangas, Pampanga o Bulacan.
Maring Sandy. Oo, Maring Sandy, nabanggit mo na yung presyo ng isda.
Yes po, Miss Cecil.
Alam mo naman, pag magmamahal na araw, eh, yan ang karaniwan na tumataas ang presyo. Eh, kamusta ba dyan sa Kamuning Public Market?
Yes, Miss Cecil, katulad po ng nasabi kanina na ang mga isda nila ay nagmumula Malabon at meron itong estimated na 10 pesos na pagtaas po.
10 piso ang itinaas kada kilo.
Opo, katulad naman po sa kahapon po, kung asan tayo sa Galas naman ay walang ini-implement na pagtaas o pagbaba kung kaya't ikukumpara natin ang presyo, eh mas mura po doon ang tinda kahapon.
Eh, yung palaging inaabangan namin ni Senator Tol, Maring Sandy.
Oh, yung kamatis.
Yan.
Oo.
Yes, Senator Tolentino, ang kamatis dito ay 90 pesos per kilo.
Naku, mas mahal ah.
Kung ikukumpara natin kahapon, eh mas mataas to ng 10 pesos.
Oh, 80 lang kahapon ah. So tumaas na 10 piso ang kamatis?
Yes, Senator Tolentino, dito po. Pero ang nabalita po sa akin, nagbaba pa raw po ito sa lagay na to dahil ang bentahan nila noon ay 145
Oho.
145.
Ang taas, sobrang taas naman nun.
pesos per kilo. Yes po,
Per
Grabe.
nagbaba pa po ito to 90 pesos.
kilo.
Parang di na lang ako gagamit ng kamatis sa paggisa.
Oo. Eh, kahapon sa Galas ay 80 pesos.
<laughs> 80.
At ganun rin po sa Marikina, Senator Tolentino, nung Tuesday.
Galas 8. Oo, Marikina, mababa din, di ba?
Yes.
80. Ngayon, sa Kamuning, 90.
Yes, Senator, nagtaas dito ng 10 pesos po.
Na, medyo malungkot yan. Malungkot yan ng kaunti.
Ayun, eh, malungkot.
Oo, maraming paggisa, kamatis talaga. Ay, yung iba pa naman, Maring Sandy, sa mga ibang gulay.
Oo.
Sa ibang gulay po natin, Senator, ang sibuyas ay nasa 100 pesos per kilo. Ang bawang at luya naman ay 140 pesos per kilo. Ang patatas natin ay nasa 120.
Ang carrots natin ay 50 to 70 pesos per kilo. Talong ay 80. Ang ampalaya naman ay 110 pesos per kilo. Ang sitaw binebenta dito ng per tali. So kung bibili ng tali ang ating mga mamimili ay 15 pesos per tali. Ang greens, kagaya ng pechay, mustasa, okra at kangkong ay nasa 10 pesos din po per tali.
Ayun. Ay, Maring Sandy,
Yes, Miss Cecil.
ang tanong, ang susunod na mahalagang tanong, Senator Tol, eh sino ang maswerteng tindera na tatanggap ng ating token ngayong Huwebes?
Oo.
Yes, Miss Cecil, at buti po tinanong nyo. Ngayon po papunta ako kay Sir Ariel Lubiano.
Ariel Biano.
Ngayon po meron tayong live video kung saan pwede po siyang makausap at makamusta.
Magandang umaga po, Sir Ariel. Live po kayo sa Usapang Tol. Kasama po natin si Senator Tol Tolentino.
Sir Ariel, good morning.
Good morning po, Senator.
Ay,
Ay, magandang umaga po. Marami itatanong si Cecil.
<laughs> kamusta ang ano?
Tungkol siguro sa...
Yes po, Senator Tol. Kamusta ang benta, Sir Ariel?
Ito po, nag-uumpisa pa lang pumunta yung mga customer natin sa Kamuning Public Market.
Ano ba ang ibinebenta ninyo, Sir Ariel?
Ito po, gulay.
Ayan, nakikita na natin si Sir Ariel, gulay. Ano ang mabenta dyan sa gulay mo, Sir Ariel?
Oho, gulay.
Ito, yung pang chopsuey po, tsaka yung pang pakbet, yung mga yan.
Ah, pang chapsuy.
Sibuyas, yan, mabilis mabenta, bawang, kamatis. Pangunahing kailangan sangkap ng mga nagluluto araw-araw.
Ayan. Ay, yung kamatis mo ba?
Ano ba ang pangalan mo talaga, Ariel o Jack? Jack ang nakalagay sa t-shirt mo eh.
Ano po, palayaw po yan.
<laughs>
Ayun, oho.
Anyway, dahil
Legal name ko po ay Ariel Lubiano.
isa siyang masipag, Senator Tol, na yes.
Siya ang napili natin, natatanggap ng token ngayong umaga. Ano oras ka pumasok? Nagpumunta sa palengke, ano, Ariel?
3 a.m. po, Senator.
Nako, 3 a.m. Nauna ka sa amin. Oo, congratulations.
Opo.
Meron kang yung palengke kit.
Kamusta po kayo, Senator?
Ayan. Tatanggap si Ariel Lubiano.
Ayun, congratulations to kay Ariel Rubiano. Nandun sa kanya yung palengke kit. Napakasipag natin. At ito yung nagpapakita kanina, yung tinatanong mo, Cecil, kung ano yung optimism, resilience ng ating mga kababayan.
Yes.
Nagpapakita na matatag ang ating mga kababayan. Ito mo si Ariel, alas 3 ng umaga, nandyan na sa Kamuning Public Market.
Ayun. Ayun.
Nagtatrabaho na. Di ba?
Patuloy na lumalaban sa buhay.
Pinapakita talagang ang pananaw ng Pilipino ay positive, Cecil.
At napili yan ni Sandy.
Salamat, Ariel. Congratulations, ha.
Aho, napili yan ni Sandy, Sir Tol, dahil ano, nagmo-monitor siya ng Usapang Tol ngayong umaga.
Ay, salamat, Ariel.
Yan.
Salamat po, Senator.
Salamat. Jack, Jack ang palayo mo.
Opo, ingat. Salamat po.
Ayan. Maraming salamat.
Ingat, ingat.
Maraming salamat po, Senator Tolentino at Miss Cecil. Ako po muli si Sandy Fernandez, ang kumare niyo sa palengke. Kita-kits po tayo bukas ng umaga.
Yes, magbabalik ang Usapang Tol pagkatapos ng ilang paalala.
Mga balitang updated, mga isyong updated, mga komentaryong updated sa Usapang Tol. Kasama si Senator Tol, Senator Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino, at Cecil Villarosa.
Ang lemongrass na